Uy, ang sarap naman ng ngiti na yan. Ang sarap naman ng ngiti ng baby ko na yan. Aba, pataas-taas pa ng kilay. Oh, bakit naiirita na ba yung pogi na yan? Pogi? Shh, tingin ka kay mami. Tingin ka kay mami, hindi yung padyak ka ng padyak. Padyak ng padyak eh. Padyak ng padyak. Mm, mm, mm. Mm, mm. Pogi. Psst. Ang pogi, pogi naman yan. Ang pogi, pogi. Bakit pogi ka ba? Ay, pogi ka ba? Sagot. Opo. <laughs> Sagot? Sagot. Uy, uy, sus, sumusunod sa camera. <laughs> Oh, ay, hindi na. Ay, hindi na po. Opo. Bakit naman yung baby ko masyado sa camera eh? Bakit masyado yan eh? Gusto mo pang makipag-usap kay mami? Hmm? Gusto mo makipag-usap? Ha? Pogi? Pogi? Po, pogi.